Uh, hello po. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning po. Ngayon po ay nineteen ng Enero twenty twenty-five at ang oras po dito sa Los Angeles, California ay alas siyete uno ng umaga. Uh, araw po ng linggo. Opo. At nais ko po mag-vlog mga kababayan, mga minamahal, patungkol dito sa, ang title ko po ngayon ay mga D D S nangantyaw sa Bunyog Rally. Yan po <laughs> ang yan ang topic ko ngayon. Kinakantyawan nila yung bunyog dahil kakaunti daw ang tao na dumalo doon sa EDSA. Ay nakakatawa nga po eh. Opo, pero bibigyan po natin ng komentaryo. Mga D D S nangantyaw sa Bunyog Rally. Noong eighteen po ito nangyari. O, ay kinakantyawan nila, bakit daw kakaunti? Bakit uh, mayroon nga iba eh, ang kwan pa, nilangaw. <laughs> Ay magbigay po tayo ng kaunting komentaryo. Pero kaninang umaga ay nagdadalawang isip ako kung tatalakayin ko yung yung dayaan doon sa eleksyon doon noong twenty nineteen at saka yung twenty twenty-two. Pero nga kaninang umaga may magandang, ah, hindi naman maganda, masama na balita na nanggaling kay Engineer Toto Causing na bininta na pala yung mga P C O S machine. At sabi niya pati yung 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 twenty twenty-two election, yung yung ginamit doon, bininta na. O, ayan ay talagang siguro baka bukas o baka mamayang gabi mag-vlog ako patungkol dyan. Kasi nga nangako ako ay every week i-discuss ko yung dapat sa susunod na eleksyon, mano-mano na ang pagbilang ng boto. Opo. Ngayon ay may nag-comment doon kay Engineer Toto Causing, bininta yan dahil naandyan ang ebidensya. Ayaw nilang makita ang ebidensya. Gusto nila ibaon na lang sa limot. Yun ang pinakamagandang uh, sagot doon sa vlog ni Engineer Toto Causing.
Natatakot sila na baka sabihin ni Sara, <laughs> hindi ba? Kasi parang sinasabi na ngayon eh, ng, ng mga Duterte eh, na uh, dinaya talagang eleksyon eh. Natatakot sila kasi ebidensya din yan eh. Di ba? Pero ako ay wala na yan. Wala na po yan kasi walang batas eh. Na after three years, nalaman na dinaya nila, walang batas eh. Paano yan? Ay nakaupo na eh. O, hindi ba? Wala na yan. Magdusa na ang, ang, ang mga Duterte dyan kasi nga eh, sila ang gumawa niyan palagay ko eh. Sila ang promotor dyan eh. Pati nga yung twenty nineteen election eh. Pinatay nila ang transparency server eh. Nakatulog na mga tao. O, paggising ng mga tao, alauna, o ito na, ito na. Ito na ang mga panalo, o si Bong Go, <laughs> hindi ba? Ayan nga. Kaya nga, sa galit ng mga tao ngayon ay lalo na ganyan, nagpapasahod tayo ng Robin Hood Padilla. Wala namang ginagawa yan kung hindi protector lang ni Duterte yan, hindi ba? Ay talagang gagawa at gagawa ang mga tao ng paraan para makabawi, hindi ba? O, mag-iingay ang mga tao, maraming mangyayari po yan, mananalangin ang mga tao, o, iiyak ang mga tao dahil nga dyan sa ganyan. O, ay yun sana ang tatalakayin ko ngayon. Pero uh, paraanin nyo na muna ito, itong sasagutin ko itong mga D D S ng Antyaw sa Bunyog Rally. Ay ang masasabi ko dyan eh, <laughs> wala nga plataforma eh. Walang platform. Doon lang sila nagrally sa kwan, sa twin cab na pick up. Doon lang. Walang stage. Ang ibig kong sabihin, walang, ang tawag kasi sa amin sa, is, sa stage, nung elementary kami, kasi tuwing graduation yan, gumagawa kami ng stage eh. Platform. Wala nga silang platform eh. Paano may aatin dyan, hindi ba? O, marami na nga yung umatin eh, from seven hundred ata to one thousand eh. Marami na yun. Ay, siyempre, wala, wala silang stage na pinagdausan eh, hindi ba? O, walang budget, walang pira, ay kanya-kanya lang yan. Kaya ganun ah. O, ikukumpara nila siguro sa yung yung kwan, yung rally ng ng I N C.
Ay iba po yung ah. Magkaiba po yan. Pero ito masasabi ko dyan, ano, hindi naman tatagal yung I N C na yan na ganyan eh. Bakit? Pwede ba silang magrally ng linggo-linggo na ganun? Ay, <laughs> mahihirapan sila kasi nga eh, palagay ko totoo yung mga assessment at yan din ang palagay ko ha, malaking pira ang ginastos doon. Mahigit isang bilyon daw, yun ang tansya nila eh. Oh. Kasi kung five hundred lang isang ulo, hindi ba? Sa isang tao, oh, kakain doon, mamamasahe, hindi ba? Oh, aarkila ng mga sound system yan o gagawa ng plataforma, yung, yung stage ay aabot talaga ng isang bilyon kasi yung, yung isang milyon sa five hundred lang ay five hundred thousand na yan eh. Oh, isang ulo lang yan ay ang dami pang kwan doon, hindi ba? Oh, mga security, hindi ba? Oh, ayan po. Magkaiba po yan ah, kasi yung bunyog ay kwan lang yan. At saka ang mga sumusuporta sa bunyog, katulad ko, nasa abroad, nagbibigay po ng kwan yan, ng mga donation. Hindi ba? Kahit na maliliit yan, ay marami rin yan. Oh. At saka hindi nga makapunta doon sa rally kasi nga ay nasa abroad eh. Hindi ba? Oh. Nanawagan nga ako eh, na yung malapit dyan sa EDSA ay umatin. At yun nga, ay okay na yun, seven hundred to one thousand ang umatin na wala namang platform, hindi ba? Wala namang stage eh. Oh, umakyat lang dun sa pick up, twin cab na pick up, kulay red, hindi ba? Oh, doon na silang magsalita. Ay, wari magkasya doon ang sampung tao, hindi ba? Hindi ah. Oh, at saka mababa. Oh, dapat doon ang ginamit nila eh, kwan eh, yung elf na kahit na yung yung single tire sa likod, yun, pwede yun, na ang length ay ten feet, pwede na eh. Oh, ayun, ay twin cab lang yun eh. Oh, wala talaga, hindi ba? Pero yung damdamin ng mga tao na andun, yung kagustuhan nila na ma-impeach si Sara ay naandun. Yun po ang mahalaga doon. Kaya nilang ipaliwanag. Kaya nilang ipaglaban. Ayan po.
Pero isisingit ko lang po ha, yung si Epifanio Labrador ay minumura yung I N C, hindi ba? Minumura ay kasi kahapon ang dami ko ding napanood eh. Ngayon, yung si, si Labrador ay parang binabantaan na siya. Hindi ba? Binabantaan na. Ay nagko-comment nga ako eh. Ay ipaliwanag nyo kasi kako ah. Bakit kayo nagrally para kay sa kay, para kay Sara? Ipaliwanag nyo ah, kasi kung hindi maipaliwanag yan ng I N C, ang sabi ko dun sa comment ko, kung hindi nyo mapatunayan bakit nyo gusto yan, ay kami, kaya namin patunayan eh, kaya namin ipaliwanag kahit saang lugar, kahit anong oras, kahit anong panahon. Kaya namin ipaliwanag ano ang ayaw namin kay Sara. Ay kayo, hindi nyo maipaliwanag. Ang sinasabi ko po dito, yung mga I N C. Kung hindi nyo maipaliwanag yan, ay siyempre iisipin namin, binayaran yan. Hindi ba? Kaya sila naandyan ay may bayad. At hindi mo maaalis yan kasi nga hindi nila maipaliwanag. Ang paliwanag lang nila ay kapayapaan. Gusto namin ang kapayapaan. Ay hindi yan ah. Ang ipaliwanag nyo, bakit sinusuportahan nyo ang mga Duterte? Na kung saan napansin na ng mga tao, ang mga tao po napansin na every time na mayroong, mayroong politiko na malapit na matanggal sa serbisyo, hindi ba? Yan nga ay impeach, tinutulungan ng I N C. Oh, sila ang defender. Ayan po ang napapansin ng mga tao ngayon. Oh, ay mga tuwiran kayo ah. Oh, kung sino ba dyan, kung D D S kayo o I N C kayo, mga tuwiran kayo. Bakit nyo sinusuportahan ang ganyan? Kami ayaw namin yan. Ayaw namin ang kurap. Ayaw namin ang hindi maipaliwanag saan niya ginastos ang pira ng bayan. Ayan po. Oh, pero pi- <laughs> bago ako magpatuloy ay hayaan nyo muna, nabatiin ko muna itong kwan, mga kababayan, mga minamahal, ito mga sumusubaybay sa atin, ay pasalamatan ko muna po sila, ano. O ito po sila, ano, si Rosana Narumi ng Japan, Al Olalia ng Bacoor, Pampanga, Libra Girl, Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Otaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Joshua Lan, Elenita Sklapler ng Germany, Ben Puno, Leti Peralta ng Mamburao Occidental Mindoro, Maribel Baligat Culio, Querticchio, Jonah M., Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburki, Pleasure Eduarte, Hiyasmin San Juan, Roman De Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Lowin Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Lini Bungat, Agripino C., Eduardo Gonzales ng Singapore, Bumble D, Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad Di Maculangan, Brenda Martin, C J Torrio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edelberto Infante, Boss Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rufino Baldos, Betty Velasco, William Eli, John D. Cinco, Victorino Refran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Alman, Salvi Ibanez, Dumus Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, User P O, Cyril Andres, Hermihenel Dugardi, Ruben Delpin, Mama Gina, Lanzo Bitag, Leonardo Asibis at saka si Jose Tosi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirirekomenda ko po sa inyo na ating panoorin at suportahan. Ito po sila, ano, si Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mister Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, P M T J R Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, C J Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Demjus Journey, Kakampink ang Batas with Attorney Claire Castro, Ka Waldi Carbonel at saka si Attorney Silo Magno. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila. At nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa ikabubuti ng bayan. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na sa ating discussion. Kinakantsawan nila yung rally ng Bunyog. Ay ito po ang isasagot ko sa inyo. Doon sa nangangantsaw, kung sino man yan, kung I N C man yan, member o mga D D S, o yun nga, yung mga supporter ng mga Duterte. Ito pong isasagot ko sa inyo, no? Isaiah five twenty, Woe to those who call evil good and good evil, who turn darkness to light and light to darkness, who replace bitter with sweet and sweet with bitter. Ayan po. Pero ang, ang gusto ko pong bigyan ng pansin dito, woe to those who call evil good and good evil. Ayan po, ano? And turn darkness to light and light to darkness. Ayan po, ano? Kasi po, mga kababayan, mga minamahal, ang tama ay tama. Ang mali ay mali. Ako, kahit naiisa ko na lang, ano, basta tama yung pinaglalaban ko, okay lang po. Kahit na ang kalaban ko ay marami, ay basta ang alam ko, tama yan eh. Hindi ba? Ang tama ay tama. Kahit naiisa na lang niya, tama pa rin yun. Oh. Ay, hindi naman nakukuha yan sa paramihan po eh. Hindi ba? James four seventeen. Therefore, to him who know, who knows to do good and does not do it, to him it is sin. Ayan po. Doon sa mga tao na alam gawin ang ano ang mabuti o ano ang tama, pero hindi naman niya ginagawa, sa kanya ay kasalanan yun. Yan po ang sinabi ng Biblia. To those who, uh, to those who know how to do good or do what is right but did not do it, to him it is a sin. Ayan po. Para maliwanag po tayo. Itataas ko lang po ano. There is a way that seems right to a man, but its end is the way of death. Nakasulat po yan sa Biblia at ang sumulat po nito ay si Solomon. Uh, ang sabi niya, there is a way that seems right to a man. Halos lahat kasi tayo ay iniisip natin na yung ginagawa natin o yung mga panukala natin ay tama. Pero ang sabi ni Solomon, its end is the way of death. Ayan po ano. Kaya careful po tayo. Kasi nga ay ang sigurado po na righteous ay ang Diyos at doon tayo magbabase. Ayan po ang ibig sabihin niyan. Parati tayong magbase sa mga palatuntunan ng Diyos o mga panukala ng Diyos o mga utos ng Diyos. Ayan po ano. Galatians six nine, let us not grow weary while doing good, for in due season we will reap if we do not lose heart. Ayan po ano. Ang ibig sabihin niyan ay huwag po tayong mabahala sa paggawa ng mabuti. Kasi sa bandang huli ay maaani natin yung o Ma- maaatin natin yung, yung righteousness na gusto natin. O may mga reap kasi ito eh, yung, yung bunga niyan ay maaani natin. Ayun, yung paggawa ng mabuti. And let us not grow weary while doing good or in doing good, for in due season, ang sabi niya, in due season, may time eh, hindi ba? May season eh, we shall reap if we do not lose heart. Basta tuloy-tuloy lang tayo ay hindi natin uh, iniwasan o hindi tayo nagdalawang isip o hindi tayo huminto, in due season, we will reap the, yung nga, yung fruit ng ating righteousness. Ayan po. O yung paggawa natin ng mabuti. Balikan ko lang po ano. Ang tama po ay tama. Kahit na iisa na niya, tama po yun. Hindi po sa padamihan yan. At ang katunayan nga, ang takbo po ng mundong ito ay mali. Kasi nga, kung sino yung marami, doon na sumusunod eh. Mali po yun. Remember, ano, si Jesus Christ, si Jesus Christ po stand alone when no one else stand alone. Ayan po ang nakadescription sa Biblia na kinakanta po natin yan. Kinakanta po yan ni Kwan, ni, ni Kwan, ni Elvis Presley. Yung when no one else stand alone. Hindi ba? Ayun nga eh, hindi ba? O, kahit naiisa mo na eh. Kahit na pa nga hindi ka ibuto eh. Ay ano? Ay, o sige na, hindi ka ibubuto. Dahil nga eh, ang dami mong kalaban. Ay, okay lang yun, hindi ba? Basta tama yung ginagawa mo. Hindi ba? O, ganun po yan. Kahit na kalaban mo na lahat ng tao, ay basta tama yung ginagawa mo, ay tama pa rin yun. Yun po ang ibig kong sabihin dito. O, ay ito naman kasi mga D D S eh, paramihan eh. Ay simple kung walang budget nga eh, hindi ba? O, walang plataporma, hindi ba? Walang stage. Yung, yung plataporma, stage po yan sa amin eh. Gumagawa kami ng, nung elementary kami, every graduation o may appear, gumagawa kami ng stage kasi nga yung, yung paa niyan ay yung drum. Marami kaming drum eh, nung elementary kami na nanggagaling sa U S Naval Base. Yun, yun ang, yun ang pinapatungan lang namin ng mga <laughs> kwan, yung kahoy na tinatawag naming plataporma. Ayan po. Malaki yan pag gumawa kami. Ang, ang gumagawa niyan ay grade four, grade five, grade six. Yan.
Pinagtutulong-tulungan po yan. O, walang pl- platform eh, hindi ba? Ay paano <laughs> maraming aatin yan? Ay ikumpara mo naman sa Quirino Grandstand dyan sa Luneta, hindi ba? O, ang laki niyan. O, hindi naman sila doon pumunta eh. Hindi ba? Doon lang ay nagpahayag lang sila. Hindi ba? At okay po yun kasi nga hindi naman sila binayaran o wala namang bayad dyan. Kanya-kanya silang gastos, hindi ba? O, ay ikukumpara mo doon sa Iglesia ni Cristo, hindi ba? O, ikukumpara mo ay, naku po, sa dami po ng bilyon po, ang, yung Pharmally lang natin, eh, yung Pharmally, nine billion po yun. nine billion na six hundred fifty thousand lang atang puhunan ng Pharmally eh. Bakit naka, nakakuha sila ng bilyon, nine billion na kontrata? Hindi ba na magsusupply doon ng mga medical paraphernalia, hindi ba? O mga gamot, mga, naku po. Ayan po, ang dami po, at dyan po ako natatakot. Ang dami po pera na nakulimbat ng mga Duterte. Opo, na pwede nilang gamitin yan, bayaran ang mga senador para yung impeachment na yan ay hindi matuloy o i-turn down. Kaya ang palagay ko nga eh, uh, kwan eh, napapansin nila eh, wala rin eh. Kasi nga, eh, yung mga senador natin eh, ay apat po yan na nakikita ko na talagang diehard yan eh. Di dala, eh, ilan na lang ang kailangan nila o anim yan eh. Nakikita ko eh. O, hindi ba? O, ganun po yan. Ay plus pa yung kaya nilang bayaran, hindi ba? O, magdagdag na lang sila ng siguro dalawang tao dyan. Panalo na sila eh. Kasi sa senador po, kailangan ang two-third votes. sixteen ang kailangan nila para ma-impeach. O, ay sixteen, ay yung walo, hindi ba? Yung walo, ay kung may walo na si Sara, di hindi na ma-impeach yan, hindi ba? O, at nakikita ko nga ay mayroon na eh. O, baka sumubra pa sa walo eh. Kasi nga gagamitin nila yung mga pira na nakulimbat nila dati. Ayan po ano. O sige po, at hanggang dito na lang po ano, at inuulit ko po ano, yung balita ni Engineer Toto Causing kanina ay naku po, bininta na pala yung mga P C O S machine, at palagay ko yung P C O S na yan, yun yung B C M, vote counting machine, kasi iniiba-iba lang po ang pangalan yan eh. O, ay magandang komentaryuhan yan bukas siguro o, o baka mamayang gabi.
Opo. O sige po, at uh, dalangin ko po sa Panginoon sa ating pakikinig ay nakakakuha tayo ng wisdom sa Kanya. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Ano? Salamat po ng marami. Salamat po.